Mas masarap pala yan yung pinaghalo yung mayonnaise, ketchup at saka prawn sauce.
Ako, nagiging kambing na rin yata ako ah.
Tinry ko siyang kainin, masarap naman. Try ko nga sana mag-diet kaso nga lang talaga pwede. Dahil maraming trabaho. Pero masarap pala siya talaga yung sauce na yun ipaghalo sa salad. Lalo na sa mga salad na vegetables. Ganun. Ako, nagiging kambing na rin yata ako ah. So, tinry ko yung food na ganyan na salad. Masarap naman siya. Try ko nga mag-diet kaso hindi talaga pwede. Kasi nga, mahirap din naman magtrabaho ng marami tas gutom ka, diba? Ulcer yung abot. Lalo na, ka, lalo na pag O F W ka, kailangan mo talaga kumain ng kanin.